Magandang umaga po sa atin. Uh, for today's video is kumbaga pa magpo-foliar po tayo sa organic foliar po guys. Kailangan ina-applyan ko na yung mga pananim ko kasi kana malapit na po yung timbungan ng dragon fruit. Kaya yun, kanang kumbaga pa ina-applyan ko na ngayon sa organic foliar po ito sa Pico. Padol sa call. Gamay. Yan po guys oh. Yan. Kumbaga papalayo din gamay. Eh kumbaga pa i-ferment ko muna kasi mamaya ko na ito i- i- i-apply sa hapon. Kaya kailangan po natin siyang i-ferment na six hours para ma-apply po sa ating mga pananim. Yan po guys, good po, good po ito na foliar. Farmer's Friend. Sa Pico ko po ito nakuha guys. Yan po guys. Apply po tayo.
Alas sais lugar na i kuan.
Mm, dili alas sais na to ni kuan. Kumbaga pa alas nuwebe man karon. Mm. Makita ko call.
Hmm.
Okay. Ganito po yun guys. Alit call paduol ni siya call kani may point ay kani may pointers. Yan po guys, i-apply po natin yan ng six hours. And then lagyan ko po rin ito ng F F G. Asa na to kumulasis ay tura dito mamaya na lang. Mm. Kailangan talaga natin tong ikuan guys para ma-apply po sa aking mga pananim. Yan po guys, paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel and please watch this video guys. Marami pa inyong makikita dito. Thank you. Okay, cool.
Nalagay na po natin yung isang organic na foliar. Kaya kung baga pa, kura-kurawin muna natin. Within six hours po, alas nuwebe man karon, alas diyes, alas onse, alas dose, alauna, alas dos, alas tres, pwede na natin itong idilig sa ating mga pananim. Ito po yung ginagamit ko at ito rin ang nakapaparami sa aking mga dragon fruits. Mm, maraming bunga. Hatik sa bunga po ito, basta organic yung ina-apply. Ay, takilid ko. Ina-apply sa ating mga pananim. Yan po guys. And then may natuklasan ako. Gusto kong sagulan nito guys. Mm, gusto kong sagulan. Para po ma, ma kung i-try na ako kung mag-okay ba siya. Ay mag-okay man siya kay organic biya. Wala man siya scientific, kay organic man siya, di ba? Yan po. Lagyan ko muna ng molasses na F F G para mas maganda. Lagay po tayo ng sixteen or fifteen na kutsara. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen lang muna guys. Yan po. Nilagyan ko na ito para kuan, hindi naman ito makasasama kasi organic po ang nilagay natin. Hindi po, kumbaga pa, hindi po sila mag kanabitang eh, mag-away sa sabay gilagay nimo. Mm, yun po guys. Yan, dito lang po tayo. Mamaya update ko kayo sa pagbubunyag nito. Mm, sige. Nalagi dari ko. Kani ba gusto ta na ako ni i-cut, nakita ni ba kung cutter school? Kini ba? Kini. Unsa di putlan na lang nato, daghan kay kuan ba? Daghan siya kuan ba kanang dapat isa ra unta mo saka. Pwede ra siguro putlan ba?
O pwede ra gyapon.
Hmm, kani ali gali kol. Dol gali na. Bawal man gud ni siya gud. Eh, dapat jud dito ra siya makadaghan sa kuan ba, dito ra siya makadaghan sa taas. Na tulo ka buko, di ba? Kabantay ka sa uban isa ra lagi.
Katingon lagi na. Pag dinhi na sa taas mo musangko na siya dinhi nga mosalingsing.
Hmm. Naudaghan kayo. Oh, kana dapat isa ra putulo na to ni ba?
Hmm.
Pati niyo kanipod kani, kani nga part.
Hmm.
Kay mo maning usa pod nga makakuan, makahinay iyang bunga. Kailangan dito ra sa manalingsig sa ibabaw para ba sa dragon fruit, di ba? Kita nimo?
Hmm.
Putlo na lang nato ba? Nakay sudang diya.
Kay para sa ako ginakat nila ito eh. Hmm. Ginakat pero mutubo ba yan eh? <laughs> Mutubo ba yan eh? Bisag itanom ni mo.
Mm.
Mutubo ni oy. Mutubo ni bilib.
Ayun guys, ah, yung passion fruit natin is kumbaga pa kinat ko yung mga mga suloy na madami kasi po kailangan po talaga yan kumbaga pa putulin kasi isa lang po ang doong makaakyat sa itaas. Katulad din siya ng dragon fruit, kapag bago ka lang magtanim ng dragon fruit is kailangan talaga isa lang doon ang makapunta na suloy. Mm, huwag madamihan kasi mag, mag-aagawan na po sila dyan ng mga nutrients. Kaya yun, control-control lang po tayo sa ating mga pananim. Kung gusto ka, kung hindi malawak yung pagtaniman mo is kumbaga pa kontrolin mo na lang para hindi yung sagabal na maraming mga sanga or maka, maka, makadami sila ng mga panalingsing. Kaya kinukontrol talaga yan. Kaya sa aking mga pananim is kinukontrol ko talaga para kasi hindi, hindi malawak yung pananim natin eh. Kumbaga pa kinukontrol talaga kasi po pag madamihan po itong mga, mga suloy is magbibigat din ito. Kaya yun, uh, sa baba rin is kinukuha ko na rin yung mga dahon para maganda naman tignan. Kumbaga pa mura sa ginu-, ginupitan nimo ba? Mm, para lang para lang dili bitaw siya kanang bitaw dili siya gubot tan-awon. Kana kailangan nga focus lang jud siya maka, makapunta doon sa itaas. Kaya yun, na tinulungan na ako ni Uncle dito para siya po ang tig-video natin guys. Kaya nilalaban ko talaga itong pagtatanim natin kasi kapag inalagaan mo yung pananim mo is bibigyan ka talaga ng magandang bunga dyan. Kaya yun, uh, after din eh, guys is mamayang hapon, mga banda alas dos, alas tres is nagpermint pa kasi ako ng mula uh, para hinubig sa aking mga pananim. Kaya samahan nyo ako guys para um, kanang kumbaga pa more pa mga nga video nga i-upload nako. Actually guys, hindi lang po ito patsadahan ng boses is kumbaga pa kanang tiyaga-tiyaga na lang tayo sa pag-voice over nito. Kaya yun guys, uh, si Uncle oh, bisan asa na lang yung kamera niya <laughs> nakapunta. Pero sige lang, laban lang tayo, Col. Kaya, kaya ko laban-laban lang po tayo sa pagtatanim, Col. Uh, yun si Uncle pala is siya po pong nag-aalaga dito sa aking mga pananim. At yan, tumutulong na lang ako. Pagdating ko dito is tinutulungan ko na lang si Uncle. Kaya yun, gamit talaga si Uncle na ako kapag, kapag dito sa farm natin. Kaya yun, laban-laban lang po tayo sa farm.
Start na po tayo sa pagpupulyar sa ating mga dragon fruit kasi maulan. And then pwede naman sad itong ipa binyagan natin guys. Yan po guys, start po tayo. Yan. Nakasigop na po sila. Kailangan po natin sila ng Binyagan. Atras nito, Kol. Oh. Play-play ko na makita ibutanan, Kol. Guys, start na po tayo. At tayo kuan eh. Tayo sa kabo. Lang. Kahit umuulan guys, laban lang talaga. Guys, ilalaban talaga natin. Kailangan talaga natin kuan guys. Naong ko muna to. Guys, gamay ko la. Kul, sa ko pakita nimo kul. Nangunod na lagi ang kuan kul. Nangunod ang kapayas kul oy.
Hmm?
Nanay bunga. Narad to.
Bulak na, bulak.
Ha? Bulak gali. Tinuod na kul? Sure ka kul?
Bulak lagi na.
Ali gali kul. O ikuan sa kul. Ay sa pa. Kuha sa tubig kul be. Ni kul. Mana?
Hmm.
Kul. Padul ni kul. Nara kulo?
Pero tanawa gali. Tanawa gali. Oh.
Ah, bulak lagi oh.
Bulak?
Hmm.
Bumba bulak ba?
Hmm.
Ah! Ano bulak? Bulak na kol?
Bulak.
Lagi. Nabidyoan ko?
Hmm.
Kol. Bulak yun siya kay wala man siya dani ko, no?
Hmm.
Siya pa ang nauna. Siya pa ang nauna. Abi na og kato siyang maunhan siya dadto.
Hmm.
Kini ang una ni bulak. Kol. Tarong nga pagkabidyo ko lang. Ulana kapakapa man ulana. Sana ako butangan aning pasyon ba?
Ha?
Ayo sa kay pangkuan man gunay pangpabunga.
Hmm.
Dili pa man siya bunga. Iti lang sa kay nag-iti.
Hmm.
Sige, kol. Sumla kol.
Ayan po guys, malapit na po matapos kami sa pagpupulyar ng mga dragon fruit at sa mga ibang pananim ko. Ayan po guys, kaya yun, kanang kumbaga pa nilalaban talaga nakin itong pagpa-farming guys. Actually guys, matagal na po ako ng ganito. Uh, every year kapag na, malapit na po yung timbungan ng dragon fruit is ginaganito ko talaga ang mga dragon fruit ko. Kaya yun, kahit anong sabihin ng iba, basta sa akin ito yung technique ko sa aking mga pananim. Kaya nilalaban ko talaga itong pagpa-farming ng mga dragon fruit ko kasi iba't iba tayong technique eh. Iba-iba tayong idea kung saan na to pag, pag patubo ang ating mga pananim at kung gaano kadami ang ibibigay nila. Kaya sa akin eh, some of experience is na-experience ko talaga na madami talagang bunga niaging tuig para sa akin. Kaya yun, laban-laban lang po tayo at dito na lang po tayo ang aking pagbablog. Uh, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel guys, uh, Farming Dragon Fruit. Ug salamat sa inyong paglantaw. This